Isang gabi ng katahimikan, sa ilalim ng malamlam na buwan, may isang tinig na matandang babae na bumabalot sa dilim, isang tinig na hindi basta tinig, kundi boses ng tapang na tinatago sa likod ng katahimikan. Sino siya? Bakit sa bawat kilos ng Katipunan, tila may isang inang hindi nakikita ngunit laging naroroon? Sa isang maliit na bahay sa Barrio Banlat, Quezon, nakaupo si Melchora Aquino, isang ina na kilala sa mga kapitbahay bilang simpleng magsasaka. Ngunit sa likod ng kanyang payapang anyo, may lihim na apoy na naglalagablab. Dumaraan ang mga sugatang rebolusyonario sa kanyang pintuan at doon, parang nagiging santuario ang kanyang tahanan. Habang pinapahiran niya ng langis ang sugat ng isang kabataang katipunero, pabulong niyang sinabi, "Anak, hindi pa rito nagtatapos. May mas malaki pang laban na darating." Ngunit sa kanyang mga mata, may halong kaba, sapagkat alam niyang bawat katok sa kanyang pintuan ay maaaring magdala ng panganib. Madalas siyang umaawit ng kundiman upang palamigin ang gabi. Ngunit sa bawat liriko, may nakatagong mensahe. Ang mga sundalo ng Kastila'y nagdaraan, hindi nila alam na ang awitin ng isang matandang babae ay palatandaan ng kaligtasan para sa mga rebolusyonario. Ngunit may usap-usapan sa baryo. May mga mata na laging nakamasid. Sino ang nagsusumbong? Sino ang magtataksil? Ang pangalan ni Melchora ay unti-unting nagiging bulong sa dilim. Siya ang ina ng Katipunan, ika ng ilan. Ngunit kapag lumapit ang mga dayuhan, siya'y isang hamak na matanda lamang. Sa kanyang puso, nangingibabaw ang tanong, hanggang kailan niya maitatago ang lihim? Hanggang kailan magiging ligtas ang kanyang mga anak, ang mga kabataang mandirigmang umaasa sa kanyang hapag at kalinga? Isang umaga, kumalabog ang kanyang pintuan. Ang sigaw ng mga Kastila'y bumiyak sa katahimikan ng baryo. Ang mga kabataan sa loob ng kanyang bahay ay natigilan. Ang kanyang mga kamay, nanginginig habang hawak ang basong may tubig. Sa bawat tibok ng kanyang puso, isa lamang ang tanong, malalaman na ba nila ang kanyang lihim? Buksan ang pinto, sigaw ng mga sundalo, ang kanilang mga yabag ay dumadagundong sa lupa, parang kulog na papalapit. Huminga ng malalim si Melchora. Ang kanyang mga matay tumingin sa mga kabataang rebolusyonaryong nagtatago sa likod ng mga banig. Sa isang iglap, itinuro niya ang likod ng bahay, isang lagusan na sila lamang ang nakakaalam. Lumabas na kayo, huwag na kayong lilingon, bulong niya habang pinipigilan ang sariling luha. Isa-isang lumabas ang mga kabataan, nag-alangan ngunit sumusunod. Ang pinakabata sa kanila, nanginginig ang labi, "Inay Tandang Sora, paano kayo?" Ngumiti siya, mahina ngunit matatag. "Ako na ang bahala. Ang laban ay nasa inyo. Ang aking tahanan, kung maglaho man, hindi mahalaga. Basta't magpatuloy ang inyong digmaan para sa bayan." Sa sandaling iyon, bumukas ang pinto sa lakas ng mga sundalo. Pumasok ang mga Kastila, dala ang kanilang mga baril at matalim na tingin. Tinanong nila, nasaan ang mga katipunero? "Sabihin mo o ikaw ang dadalhin namin." Tahimik si Melchora. Ang kanyang kamay ay nakalapat sa dibdib, parang dasal na tanging Diyos lamang ang nakaririnig. Sa labas, naririnig pa ang mahinang yabag ng mga kabataang patakas sa kakahuyan. Ang pinunong Kastila'y lumapit, inilapit ang kanyang espada sa lamesa, at idinikit ang malamig na dulo sa balikat ng matanda.
Ikaw ba ang tinatawag nilang Inang Tandang Sora?" Tumigil ang oras. Sa kanyang mga mata, walang bakas ng takot, tanging dignidad at tapang. Ngunit sa loob niya, umukit ang isang tanong na hindi niya masagot: hanggang saan ang kaya niyang isakripisyo kung ang kanyang katahimikan ay maging kapalit ng kalayaan? "Sumagot ka," sigaw ng pinuno, at ang malamig na dulo ng espada ay lalong idiniin sa kanyang balat. Tahimik pa rin si Melchora. Sa halip na mga salita, isang awitin ang sumingit mula sa kanyang labi, isang himig ng kundiman, mabagal, malungkot, ngunit puno ng lakas. Ang mga sundalo'y sandaling natigilan, wari nalilito kung bakit sa harap ng panganib ay may isang matanda na umaawit. Ngunit ang pinuno'y nagngitngit. "Huwag mo kaming lokohin, matanda. Alam naming dito nagpapahinga ang mga rebelde." Hinawakan siya ng dalawang sundalo sa magkabilang braso, pilit siyang itinataas mula sa kanyang upuan. Ngunit kahit anong higpit ng kanilang pagkakahawak, nananatiling matatag ang kanyang tinig, patuloy ang pag-awit. Sa di kalayuan, ang mga kabataang rebolusyonario ay nakasilip mula sa kakahuyan. Ang kanilang mga mata'y luhaan habang pinagmamasdan ang sakripisyong ginagawa ng matandang ina para sa kanilang kaligtasan. Gusto nilang bumalik, gusto nilang ipaglaban siya, ngunit alam nilang iyon ay magiging kapahamakan para sa lahat. "Dalhin siya," utos ng pinuno. Kung ayaw niya magsalita, siya mismo ang magiging aral para sa mga nagtataksil sa korona ng Espanya. Sa paghatak sa kanya palabas ng bahay, ang mga kapitbahay ay lumabas mula sa kanilang mga tahanan. Walang naglakas loob na sumalubong, walang nagtanong. Tanging mga matang nagtatago ng takot at hiya ang nakatingin habang dahan-dahan nilang ipinapadampot ang babaeng itinuring nilang haligi ng kanilang baryo. Ngunit bago siya tuluyang maisakay sa karwahe ng mga sundalo, huminto si Melchora. Muli niyang itinaas ang kanyang tinig, mas malinaw, mas mariin. "Hindi ninyo kailanman magagapos ang apoy ng bayan. Ang Katipunan ay buhay at magpapatuloy hanggang sa huling hininga ng aking mga anak." Nagkatinginan ang mga sundalo, nagngitngitan, at itinulak siya ng madiin papasok sa karwahe. Sa alikabok ng kalsada, naiwan ang mga bakas ng kanyang paa, mga bakas na tatahakin ng mga susunod na mandirigma na dala ang bigat ng kanyang sakripisyo. Sa loob ng karwahe, tahimik siyang nakatingin sa kalangitan. Ngunit sa kanyang puso, may isa pang lihim na hindi pa natutuklasan ng mga Kastila, isang lihim na, kung mabunyag, maaaring tuluyang magpabago sa daloy ng rebolusyon. Sa loob ng karwahe, nanginginig ang kanyang mga kamay, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa bigat ng kanyang iniingatan. Sa ilalim ng kanyang saya, maingat na nakatago ang maliliit na piraso ng papel, mga lihim na mensahe ng Katipunan, mga plano, mga pangalan, mga lugar na kailanman ay hindi dapat mahulog sa kamay ng mga Kastila. Bawat pag-alog ng karwahe, ramdam niya ang papel na parang mga apoy na nakadikit sa kanyang balat. Isa lamang ang kanyang inisip, kung mahuli ang mga ito, magiging kapahamakan ang lahat. Pagdating sa kwartel, sinalubong siya ng malamig na tingin ng mga opisyal. "Matanda, magtapat ka. Saan ang pugad ng mga rebelde?" tanong ng isa, habang pinapainit ang bakal na gagamitin pang tortura. Ngunit nanatili siyang tahimik. Sa halip na sagutin, tumingin siya sa sahig, pinipigilan ang mga luha na gustong kumawala.
Alam niyang bawat salita mula sa kanyang bibig ay maaaring maging huling araw ng mga kabataang umaasa sa kanya. Sa labas, unti-unting kumalat ang balita. Si Tandang Sora ay dinakip, sigaw ng mga tao. Ang mga kabataang katipunero na minsang kumain sa kanyang mesa ay ngayon ay nagtatago, pinipigil ang galit, pinipigil ang kagustuhang sagipin siya. Sapagkat alam nila, ang kanyang sakripisyo ay upang sila'y manatiling malaya. Lumipas ang ilang oras ng pagtatanong, pananakot, at pananakit, ngunit wala pa ring lumabas na salita mula sa kanyang bibig. Ang kanyang katahimikan ay parang bakal, hindi mababasag, hindi matitinag. Hanggang sa lumapit muli ang pinuno at sa malamig na tinig ay nagwika, "Kung ayaw mong magsalita, ipapatapon ka namin. Malayo. Sa isang lugar na hindi ka na makakabalik." Saglit siyang tumingin, ang kanyang mga matay puno ng kapayapaan at tapang. "Kung iyon ang kabayaran, tatanggapin ko. Ngunit tandaan ninyo, sa bawat paghinga ng aking bayan, sa bawat sigaw ng aking mga anak, naroroon ako. Hindi ninyo kailanman maitatapon ang tinig ng isang inang nagmamahal sa kanyang bayan." Tahimik ang buong silid. Kahit ang mga sundalo'y saglit na natigilan. Sa kanyang mga salita, ramdam nila ang bigat ng isang apoy na hindi kailanman mapapatay. At sa mga oras na iyon, habang siya ay ikinakadena upang dalhin sa malayong tanong ay nananatiling nakabitin sa hangin, kung mawala si Tandang Sora, sino ang hahawak sa apoy na kanyang iniwan? Sino ang magpapatuloy ng laban na kanyang ipinaglaban ng buong puso, habang ang karwahe ay unti-unting lumalayo, ang alikabok ng kalsada'y bumabalot sa kanyang anyo, at ang mga mata ng kanyang mga kababayan ay nanatiling nakasunod, puno ng lungkot at paggalang. Sa kakahuyan, ang mga kabataang rebolusyonario ay nagtipon, tahimik na pinagmamasdan ang pag-alis ng kanilang inang nagkanlong at nag-aruga sa kanila. Walang salita, tanging mga kamaong nakatikom at pusong naglalagablab. At doon, isa sa kanila'y nagwikang may paninindigan, hindi siya nawala. Ang kanyang dugo, ang kanyang tapang, ay dadaloy sa bawat isa sa atin. Habang may buhay tayo, hindi mamamatay ang Katipunan. Muling bumalik ang katahimikan. Ngunit sa hangin, tila naririnig pa rin ang tinig ni Tandang Sora, isang awit ng kundiman, mahina ngunit walang hanggan, nagiging gabay sa lahat ng naglalakbay tungo sa kalayaan. Sa kanyang pagkatapon, ang kanyang katawan ay inalis sa sariling bayan, ngunit ang kanyang alaala ay nanatili. At ang bayan, sa bawat pag-ikot ng panahon, ay muling bumabalik sa kanyang pangalan, hindi bilang isang simpleng matanda, kundi bilang ina ng rebolusyon, ang lihim na taga-suporta na nagbukas ng pinto para sa kalayaan ng sambayanan.